Hello guys! Meron lang po ako i-share sa inyo. Baka gusto nyo rin po magkaroon ng iPhone 15 Pro Max. OMG, dito lang yan guys sa Bigo Live app. Okay, tuturuan ko kayo. Kasi guys, free lang siya guys. Kailangan nyo lang talagang i-install yung apps tapos magso-survey kayo doon. Ito siya, ito. Ito siya guys, ayan o, ang kailangan lang is kukumpletuhin nyo lang yung pagsusurvey. Ayan o, magso-survey lang kayo, tapos may one free gapon kayo. Ayan, meron daw kayong one free na pang spin, ganun. Tapos, ito yung makukuha nyo guys, iPhone Pro. Oh my God, kailangan nyo lang tong i-click guys ha. Click here to join the survey, ganyan. Tapos, ito yung ibang makukuha nyo. Ito, oh, ayan oh, avatar pendant, Bigo coins, ganyan. Basta ito yung apat, may t-shirt pa nga, oh. Tapos ito pa, ayan. Tapos ito pinaka, syempre, ito, B, ito talaga, dito talaga nagniningning yung mata ko, B, iPhone Pro Max. <laughs> Syempre, magtatanong kayo, paano magkaroon ng, ano, ng tawag dito, ng tawag dito? Natataranta na ako talaga. Dahil ako rin, na-amaze din ako. Okay, ganito yung gagawin. I-install nyo po muna yung apps. Tapos, pag na-install nyo na po yung si Bigo Live app, ito yung apps na yun, B, ha. Ito yun. Ito yung apps na yun. Kaya i-install mo na para magkaroon ka ng chance doon. Malay mo, ikaw yung mananalo doon. Okay, ganito na yung gagawin. Okay? Number one, kapag may apps na po kayo, pumunta po kayo dito sa Spender event. Okay? Pagka-open nyo kasi ng link, ganito siya. Ganito itsura niya. Ganto kasi yan, B. Ito, gumagalaw kasi yan eh. Pagkabukas mo nung apps, pagkabukas ng apps, ayan, dito mo yan makikita sa gumagalaw na ganyan. So, hanapin nyo tong Spender. Spender event, yan. Ayan, 'di ba? Wait lang, loading. Ayan na, B, lalabas na yan. Ayan, ayan, ayan. Ito ang i-click nyo. Yan. Tapos, hanapin nyo kagad tong click survey. Ayan, i-click nyo yan. Tapos, ito yung makukuha nyo kasi meron kayong one free spin. Ayan o, one free spin. Dito yan o, may pangtira kayo dyan. Ibig sabihin, malay nyo, mayroon kayong isang ano dyan, pangtira, which ito yung magiging premyo nyo. Ayan o, ayan, yan. Lalo na to, lalo na yan. Yan, ito talaga. Tapos ito pa yung nakita ko. Stalk nyo rin to guys. Bigo Live Philippines guys. May nag-post na, ayan o, iPhone 15 Pro Max. Kaya wag ka nang magpahuli. Oh, si kuya nanalo na. Oh, di ba? Punta po kayo dito sa Bigo Live Philippines. I-follow nyo yan guys kasi dyan nila nilalabas kung nanalo ka. Yung kunyari, nanalo ka, di ba? I-click mo yon. Dyan mo yun makikita. Ipopost ka nila. Ayan si kuya, oh, hawak niya na. Baka mainggit ka dyan. So, ayun lang ang aking dalang magandang balita. Kaya baka ikaw na ang magiging swerte. Kaya bago ka mag-click doon ng free spin, wag mong kalimutan na mag-fill up doon ng survey lang para may free spin ka. So, ayun lang. Wala lang. Gusto ko lang talaga i-share kasi ano, hindi ako nanalo. <laughs> Baka kasi kayo manalo kayo, di ba? I-comment nyo dito sa video ko, guys, kung nanalo kayo. Chika nyo naman sa akin kasi chinika ko rin to sa inyo. Ayun lang, bye-bye. Follow for more and comment for more. Go for iPhone 15, ha?